Yan, tulog na si Robin. <laughs> Dadalhin ko kayo sa Expo. Ay, ang daming sarado. Guys, it's sarado na siya. Kasi papalitan ng Expo 2023. Kasi ang nakalagay dito dati, Expo 2020. Ngayon, Expo 23 na siya. So, sarado siya. Wala akong makikita. Sinaraduhan nila kasi aayusin. Diba? Ang ganda na nga, diba? Rainbow color siya. Ayan yung Expo. Tulog si Robin, kaya magdadakdak muna tayo. Ayan siya. So, eto guys, yung hinahanap nyo dati na ano, na mga flag. Tinanggal na din yung mga flag. <laughs> Hala, wala na yung mga flag, guys. Tinanggal na. Naiwan na lang UAE. Hala. Tinanggal na. Kasi nire-renovate, guys. Madaming ire-renovate daw. Sabi ng asawa ko, kasi dito siya nagwo-work. Madami daw ire-renovate.
Ayan guys, kung makikita nyo yung ano, Expo, yan, yung may light na dyan, yung makikita na Expo. Dati yan may nakasulat na 2020 niyan. Ngayon wala na siya. Tapos yung the rest dito, nilagyan nila ng bakod. Kasi nga inire-renovate siya, pinapaganda siya sa darating na November kasi merong big event na naman ang Expo. Kaya gagawin nila ang Expo 2023 Dubai. Ayan, dito yung pagpasok sa may dome. Ayan, madaming magaganda dyan kung gusto nyo ng magagandang clip for TikTok, ganun, or for Reels. Ayan, dami dyan. Dito nyo makikita lahat yung sa may falls pa kung punta kayo sa falls. Tsaka yung Sky Garden pa dyan sa loob. Itong side na to ng dome, right side, makikita nyo yung falls dyan. Tapos, pagkatapos ng falls, parang behind that falls, meron siyang ano, yung Sky Garden.
Madaming nagpipicture dito, lalong-lalo yung pagpasok dito sa may dome. Makikita nyo, ang ganda talaga. As in, mapapawaw ka sa ganda ng dome. Nag-voice over ako dito kasi nga prayer nila o panalangin sa ating ano, mga mahal na kaibigang Muslim, mga kapatid na Muslim. Kaya kailangan nating i-silent yung ano, background music niya na na-catch up. Kaya ako na lang mag-voice over. So, ito yung dome, makikita nyo, in different color siya. Tapos, may mga, ano siyang movie diyan. Tapos, makikita nyo mismo dyan sa may dome yung mga lights niya. Nung last time na pumunta kami dito, nagala kami ng anak ko, ano yan, on reconstruction siya. Tinanggal nila yung magkabilaan. May magkabilaan kasi na ano, projector. Parang doon sila naggagawa ng kung anong reflect ng lights. Doon sila gumagawa. Pero ngayon, nasa kabila na lang, nasa kaliwa na lang siya. Ayan, oh, ang ganda, di ba? May mga every day may mga ano pinapalabas sila dyan. Makikita mo yan sa may reflection yan sa may dome. Tapos minsan may mga ano sila dyan, may mga gathering or something event dyan na ginagawa. Ang ganda dyan, guys. Actually, ang expo naman, kasi pag pumunta kayo dito, wala pong bayad niyan. Once na mag-open na po iyaan, tapos magbukas ang mga pavilion. Ang mga pavilion na tinatawag, guys, yung mga building-building na nakapaligid dyan. Pwede nyong puntahan, pwede nyong pasukan, kaso lang may bayad. Pero pagpasok nyo ng expo, wala po kayong babayaran. Magme-metro lang po kayo. Metro lang ang kailangan nyo kung meron naman kayong mga sasakyan. O sige, pwede nyong gamitin. Pero kung wala naman, ang pinaka-access na papunta dito sa may expo ay ang metro po. From Al Rigga Metro Station to Expo, it's 1 hour, mga ganun. Almost 1 hour. 1 hour na din minsan.
So, madami pa siyang aayusin. Actually, dito, nakaraan sarado to. Pero ngayon, bukas na siya. Ayan. So, pupunta na tayo kay Papa. Si Robin tulog na. Tulog. Di ba ang ganda? Ano kasi siya, guys, magbubukas na ngayong November. So, kailangan nilang ayusin lahat ng mga pwedeng ayusin. At ayan, dumumugin na naman ng tao dito. Kasi nga hindi na siya mainit, hindi na siya, tawag nito. Ayun, mainit nga.
Ang ganda dito kapag ano, November. Sobra. Dito lahat punong-puno ng mga paninda. Tapos dito may mga laruan, mga ganun. Pero ngayon wala pa. As in, wala pa sing mga ano. Ayan, ito papunta kay Papa. Eh, paano tulog na ang batang maliit. Ang hangin na guys, sobra, hindi na siya mainit. Kaya madaming tao.
Ayan, dito, dati yan, mga maliliit pa yung halaman dyan. Ngayon, ang lalago na nila. Grabe talaga yung mga mag-aalaga dito, yung mga nagtatanim dyan na halaman. Pero wag kayo guys, ang laki ng mga sahod nila dyan. So, ang mga tao ngayon dyan na nagtatrabaho, nasa 24/7 na daw sila nagwo-work. Pero may shifting naman yan. Kasi kailangan talaga yung maintain ng cleanliness. Wala kang makikita ni isang piraso dyan na kalat. Tapos, yung ganda ng paligid, walang natuyong mga halaman kasi grabe yung pag-aalaga nila dyan, guys. So, ito yung papunta kay Papa. Ayan. Gabi na kasi kami nakadating, mga 7:30 na kami nakarating dito. Which is dapat 5 nandito kami. Nagdadrama kasi si Robin. So, ito restaurant yung mga building na yan. Yung mga katabi ng restaurant ni Papa, mga building yan. Tapos, pavilion, isang pavilion yan. May mga something inside, hindi ka pa napapasukan ng mga pavilion dito kasi mahal ang ano, bayad. May 30 dirham, ganun. Merong pataas pa yan. Depende na. So, ito yung ano ni Papa, work ni Papa. Eh, di ba, madaming tao. Tsaka guys, kung gusto nyo gumala, may free taxi dyan sa loob. Hindi kayo maglalakad. Kung gusto nyo maglakad, maglakad kayo. Pero kapag medyo malayo yung pupuntahan nyo, mag-taxi kayo. Free lang yung taxi dyan sa loob. May inaayos ata dito. So, thank you so much for watching!